Kumusta mga kaibigan? Masaya kaming makasama kayo ngayon. Maligayang pagbabalik sa ating channel. Sana'y kapupulutan ninyo ng aral at kasiyahan ang aming mga video. Nagpapasalamat kami sa walang sawang suporta. Ang inyong mga likes, comments at shares ay nakakatulong upang mas marami pa ang maabot namin at maipalat ang kaalaman tungkol sa mahalagang paksang ito. Simulan na natin. Ngayon, tatalakayin natin ang isang interesanteng paksa na nakakaapekto sa ating lahat. Ang pag-unawa sa mga kilos na nagpapakita ng ating mga personalidad. Ang kilalanin ng isang tao ay parang pagbabalat ng sibuyas. Bawat patong ay may bagong katangian na minsan ay hindi inaasahan. Kapag akala mo ay kilala mo na sila, magugulat ka na lang dahil sa iba't ibang aspeto ng kanilang pagkatao. Ang pagkakomplikado na ito ang nagpapainteresante at minsan ay nagpapahirap sa pakikipag-ugnayan sa kapwa. At habang sinusubukan mong basahin sila, maaring ginagawa rin nila ito sa iyo. Ito ay isang dalawang daan na proseso kung saan ang magkabilang panig ay patuloy na nagpapadala at tumatanggap ng mga senyales, kadalasan nang hindi nila namamalayan. Maraming maliliit na kilos na maaring magbunyag ng ating pagkatao, mula sa uri ng sapatos na ating isinusuot hanggang sa dalas ng pagtingin natin sa ating mga telepono, na maaring magpahiwatig ng ating antas ng pagkabalisa o pangangailangan na manatiling konektado, o kahit na ang banayad na kilos tulad ng ating pakikipagkamay. Ang mahigpit na pakikipagkamay ay maaring magpahiwatig ng kumpiyansa, habang ang malambot naman ay maaring magpahiwatig ng pagkamahiyain o kawalan ng seguridad. Nais mo bang matuto ng higit pa tungkol sa mga maliliit na palatandaang ito? Ang mga pang-araw-araw na gawi na ito ay maaring magbigay liwanag sa ating panloob na mundo na nagpapakita ng mga aspeto ng ating personalidad na maaring hindi natin namamalayan. Alamin natin ang siyam na pang-araw-araw na gawi na maaring magbigay liwanag sa iyong personalidad. Susuriin natin kung paano ang mga kilos na ito ay maaring magbigay ng mga insight sa ating pagkatao, mga kagustuhan, at maging sa ating mga emosyonal na estado. Halimbawa, ang paraan ng ating paglalakad ay maaring magpakita ng ating antas ng kumpiyansa. Ang mabilis at may layuning paghakbang ay kadalasang nagpapahiwatig ng determinasyon at tiwala sa sarili, habang ang magal at nag-aatubiling paglalakad ay maaaring magpahiwatig ng pag-iingat o kawalan ng katiyakan.
Ang isa pang interesanteng gawi ay ang estilo ng ating pagkain. Ninanamnam mo ba ang bawat kagat o mabilis kang kumain? Ang mga taong mabagal kumain ay kadalasang mas matiyaga at ninanamnam ang sandali, habang ang mga mabilis kumain ay maaring mas nakatuon sa layunin at mahusay. Maging ang ating posisyon sa pagtulog ay maaring magbunyag ng mga katangian ng ating personalidad. Ang mga taong natutulog ng nakatalikod ay kadalasang mas kumpiyansa at bukas, habang ang mga taong naka-curl up na parang sanggol ay maaaring mas sensitibo at naghahanap ng ginhawa. Ang ating mga hilig at interes ay nagsasalita rin ng malakas. Maging interesado ka man sa sports, arts, o teknolohiya, ang mga kagustuhang ito ay maaring magpatingkad ng iyong mga kalakasan, hilig, at maging ang iyong mga mekanismo sa pagharap sa mga problema. At huwag nating kalimutan ang ating mga estilo ng komunikasyon. Ikaw ba ay isang tagapakinig o tagapagsalita? Mas gusto mo ba ang harapang pag-uusap o pagte-text? Ang mga pagpipiliang ito ay maaring magpakita ng ating mga pangangailangang panlipunan at kung paano tayo kumonekta sa iba. Kaya, habang sinusuri natin ang siyam na gawi na ito, isipin ang iyong sariling mga kilos at kung ano ang maaring sabihin nito tungkol sa iyo. Ang pagkakilala sa sarili ang unang hakbang tungo sa personal na paglago at mas maayos na pakikipag-ugnayan. Manatiling nakatutok habang sama-sama nating tinutuklas ang mga kamanghamanghang insight na ito. Sa pagtatapos ng video na ito, magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Handa ka na bang magsimula? Tara na at tuklasin ang mga nakatagong kahulugan sa likod ng ating pang-araw-araw na kilos. Ang paglalakbay na ito ng pagtuklas sa sarili ay hindi lamang nakapapaliwanag kundi nagbibigay din ng kapangyarihan. Kaya kumuha ng notebook, maupo, at samahan kami sa pagtuklas sa nakaintrigang mundo ng personalidad sa pamamagitan ng ating pang-araw-araw na gawi. Maaring magulat ka sa iyong matutunan tungkol sa iyong sarili at sa iba. Salamat sa pagsali sa amin sa adventure na ito. Samantalahin natin ito at tuklasin ang mga kamanghamanghang katotohanan na nakatago sa ilalim ng ating pang-araw-araw na kilos. Simulan na natin. Narito ang siyam na pang-araw-araw na gawi na maaaring magbigay liwanag sa iyong personalidad. Isa, gaano kadalas mo tingnan ang telepono mo? Naisip mo na ba kung ilang beses sa isang araw mo kinukuha ang iyong telepono? Baka mas madalas pa sa inaakala mo. Nakadikit ka ba sa telepono mo? Napapansin mo ba ang sarili mo na palaging tumitingin ng mga notification, nag-scroll sa social media, o naglalaro? Karaniwan itong ginagawa ng marami sa atin. Maaring higit pa ito sa nakagawian.
Para sa ilan, ito ay paraan para lumipas ang oras, ngunit para sa iba, maaring senyales ito ng mas malalim na bagay. Natuklasan sa mga pag-aaral mula sa University of Derby at Nottingham Trent University na ang labis na paggamit ng telepono ay maaring magpahiwatig ng mga problema sa kalusugang pangkaisipan. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ito na ang mga taong labis na gumagamit ng kanilang mga telepono ay maaring dumaranas ng mga issue tulad ng pagkabalisa, depresyon, o kalungkutan. Maaring ginagamit ng mga tao ang kanilang mga telepono bilang isang paraan upang makayanan ang pagkabalisa. Ang patuloy na koneksyon sa social media at internet ay maaaring magbigay ng pansamantalang pagtakas mula sa mga stress sa totoong buhay. Kaya, kung ang isang taong malapit sa iyo ay palaging gumagamit ng kanilang telepono, maaring kailangan nila ng tulong mula sa iyo. O baka naman talagang mahilig lang sila sa latest na laro. Mahalagang maunawaan ang mga dahilan sa likod ng kanilang paggamit ng telepono. Minsan, ang simpleng pakikipag-usap ay maaring gumawa ng malaking pagbabago. Ang paghikayat sa mga mahal sa buhay na magpahinga mula sa kanilang mga telepono at makipag-ugnayan ng harapan ay maaring maging kapaki-pakinabang. Magmungkahi ng mga aktibidad na hindi ginagamitan ng screen, tulad ng paglalakad, paglalaro ng board game o pagkain ng sama-sama. Ang pagsasanay ng plain conscience at pagtatakda ng mga limitasyon sa paggamit ng telepono ay makakatulong din. Ang pag-off ng mga notification, pagtatakda ng mga partikular na oras para tingnan ang iyong telepono, at pagsasanay ng plain conscience ay maaring mabawasan ang pagnanais na palaging tingnan ang iyong device. Ang paghahanap ng mga alternatibong aktibidad na nagdudulot ng kagalakan at katuparan ay maaring mabawasan ang pagdepende sa mga telepono. Ang pagbabasa ng libro, paghabol sa isang libangan, o paggugol ng dekalidad na oras kasama ang pamilya at mga kaibigan ay maaring maging mas kapaki-pakinabang kaysa sa walang katapusang pag-scroll. Ang pagninilay-nilay sa iyong sariling paggamit ng telepono at ang pagsisikap na bawasan ang oras ng paggamit nito ay maaring humantong sa mas malusog at mas balanseng buhay. Maaari mong mapansin na mas masaya ka at mas naroroon sa kasalukuyan kapag hindi ka palaging nakadikit sa iyong telepono. Tandaan, hindi ito tungkol sa ganap na pag-aalis ng paggamit ng telepono, ngunit ang paghahanap ng balanse na angkop para sa iyo. Sa pamamagitan ng pagiging maingat sa kung gaano kadalas mo tingnan ang iyong telepono at paggawa ng maliliit na pagbabago, mapapabuti mo ang iyong pangkalahatang kagalingan at mas masisiyahan sa buhay ng mas lubusan.
Pangalawa, paano mo tratuhin ang mga service crew? Pansinin kung paano tinatrato ng mga tao ang mga service worker tulad ng mga waiter o cashier. Ang paggalang at pasensya sa mga pakikipag-ugnayang ito ay kadalasang nagpapakita ng kakayahan ng isang tao na harapin ang stress o frustration. Kung ang isang taong malapit sa iyo ay nagagalit sa server o naiirita, maaring mas marami itong ipinapakita kaysa sa kanilang nalalaman. Pangatlo, ang iyong pinipiling sapatos. Alam mo bang ang paborito mong pares ng sapatos ay maaring magpahiwatig ng iyong personalidad? Ang mga sapatos ay higit pa sa isang pahayag ng fashion. Maari nilang ipakita kung sino ka. Mula sa uri ng sapatos na iyong pinipili hanggang sa kung paano mo pinapanatili ang mga ito, ang bawat detalye ay maaring maging isang bintana sa iyong pagkatao. Ipinakita sa pananaliksik na inilathala sa Science Direct na ang mga tao ay kadalasang gumagawa ng mga tumpak na paghuhusga tungkol sa iba batay lamang sa kanilang mga sapatos, maging ito man ay edad, kita, o kahit na emosyonal na pagkakabit. Ang pag-aaral na ito ay kinasasangkutan ng mga kalahok na sinusuri ang mga estranghero batay lamang sa kanilang sapatos, at ang mga resulta ay nakakagulat na tumpak. Halimbawa, ang mga matatandang individual ay maaring mas gusto ang mas praktikal at komportableng sapatos, habang ang mga nakababata ay maaring pumili ng mga uso at nakaistilong opsyon. Ang presyo ng sapatos ay maaari ding maging isang palatandaan. Ang mga mamahaling sapatos ay kadalasang nagmumungkahi ng mas mataas na bracket ng kita. Ang mga komportableng sapatos ay may posibilidad na magmungkahi ng isang palakaibigang personalidad, isang taong pinahahalagahan ang ginhawa at pagiging madaling lapitan. Ang mga individual na ito ay kadalasang nakikita bilang mas nakaka-relax at madaling pakisamahan na ginagawa silang mas madaling lapitan sa mga sosyal na sitwasyon. Sa kabilang banda, ang mga sapatos na mataas ang maintenance, tulad ng pinakintab na high heels o maingat na pinananatiling formal na sapatos, ay maaring magpahiwatig ng pagkabalisa o pangangailangan para sa kontrol. Ang mga individual na ito ay kadalasang binibigyang pansin ang detalye at maaring mas nag-aalala sa kung paano sila nakikita ng iba. Ang mga sirang sapatos ay maaring magmungkahi ng isang taong praktikal at simple, isang taong pinahalagahan ang gamit kaysa sa anyo. Maari silang makita bilang masipag at hindi mapagpanggap.
Ang mga natatangi o makulay na sapatos ay kadalasang nagpapahiwatig ng isang malikhain at palabas na personalidad. Ang mga individual na ito ay hindi natatakot na magpakita at ipahayag ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang mga pagpipilian sa sapatos. Kahit na ang paraan ng pag-aayos mo ng iyong mga sapatos ay maaaring magsabi ng isang bagay tungkol sa iyo. Ang isang organisadong koleksyon ng sapatos ay maaaring magmungkahi ng isang taong pinahalagahan ang kaayusan at istruktura, habang ang isang mas magulo na pag-aayos ay maaaring magpahiwatig ng isang mas kusang loob at walang pakialam na kalikasan. Pang-apat, ang iyong mga gawi sa pakikipag-eye contact. Hindi lahat ay nasisiyahan sa pakikipag-eye contact, at ayos lang iyon. Ngunit ang pakikipag-eye contact mo o hindi, at kung gaano kadalas, ay maaring magbunyag ng iyong nararamdaman sa sandaling iyon. Ipinakikita ng pananaliksik mula sa Cornell University na ang mga tao ay may posibilidad na umiwas sa pakikipag-eye contact kapag nahihiya o malalim ang iniisip. Madalas ka bang makipag-eye contact? Malamang ay kumpiyansa ka at panatag sa pakikisalamuha. Panglima, ang pakikipagkamay. Ang iyong pakikipagkamay ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga, ngunit maaari itong magsabi ng maraming tungkol sa iyo. Natuklasan sa mga pag-aaral mula sa University of Alabama na ang isang matatag na pakikipagkamay ay karaniwang pag-aari ng isang taong bukas at palabas, habang ang isang mas magaan na pagkakahawak ay maaring mangahulugan na ang isang tao ay medyo mas nakalaan. Ang isang matatag na pakikipagkamay ay may posibilidad na mag-iwan ng positibong impresyon sa iba. Ang iyong pagiging nasa oras. Madalas ka bang nahuhuli? Bagamat maaaring nakakadismaya ito para sa iba, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay isang multitasker o mas relax. Natuklasan sa pananaliksik mula sa San Diego State University na ang mga madalas mag-multitask ay mas madaling mawala sa oras.
Pang-seven, naisip mo ba ang iba kapag kumukuha ka ng para sa iyong sarili? Kung ikaw yung tipo na nag-uuwi ng pagkain para sa iba nang hindi tinatanong, malamang na ikaw ay isang maalalahanin na tao. Ngunit kung kukuha ka lang ng para sa iyong sarili, maaari itong magpakita ng mas makasarili o matipid na kalikasan. Pangwalo, paano ka makipag-usap sa iba, lalo na sa mga banayad na paraan? Minsan itinatago ng mga tao ang negativity sa kanilang tono. Kung ang mga komento ng isang tao ay palaging nagparamdam sa iyo na minamaliit, maaaring magpahiwatig ito ng pagkahilig sa negativity o kawalan ng empatiya. Pang nine, saan ka tumitingin kapag umiinom ka? Maniwala ka man o hindi, ang paraan ng pagtingin mo kapag humigop ka ng inumin ay maaring magbunyag kung ikaw ay mas extrovert o mapag-isip. Ang pagtingin sa ibabaw ng tasa ay nagpapakita ng pagiging bukas at tiwala, habang ang pagtingin sa loob ng tasa ay nagmumungkahi ng pagiging mapag-isip. Alin sa mga insight na ito ang sa tingin mo ay pinaka nakaka-relate sa iyo? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like at ibahagi ito, baka may iba pang makinabang din. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang content ng Mind Sanctuary. Ang lahat ng pag-aaral at sanggunian ay nakalista sa paglalarawan sa ibaba. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!